Mami chicks.
Ang baba yan eh. Ayan oh. Ayan po yung ang Our Lady of Manaoag. Ito naman po yung Tanglaw. Ayan. Ayan, ito yung kanilang ano, kanilang kitchen. Ayan. Ganda ng ano rito. Oh. Konti lang yung kanilang ano, bali ano rin to. Al fresco. Ayan oh. Ayan oh. Tanglaw. Ayan oh, ito yung kanilang ano, ganda ng ambient dito. Pwede ka rito pag meron kang kadate oh. Yung kuha ang tamis. Ayan.
Huwag lang yung balo.
<laughs> Ayan, oh, ganda yung pwesto rito. Ayan, dito po yung sa Tanglaw. Ayun yung kanilang ano. Ayun, doon ang pwede ka doon ka order. Ayun. Maganda, maganda yung lugar dito, maganda. Ayan mga paro, kami ay pauwi na. Dumaan muna kami dyan sa Tanglaw. Ayun, nakikita nyo Tanglaw? Yun, Tanglaw. Ang sarap ng lomi nila rito, ang laki oh. Ayan oh, kita nyo yung bowl na yan oh. Dalawang bowl. Ang laki. Napakamura pa. 300 yata. Pero sulit naman, pang-apat na tao. Ayan, dito lang yan sa may ano, malapit sa Picnic Grove. Kung gusto nyo maglomi. Ay, hindi lang pala lomi, marami to. May mga silog, mga ano sila. Oh. Punta lang kayo dito. Ayan. Tsaka masarap yung ano nila, masarap yung lomi, promise. Ayan. Ayan, tropa, si Bukne, oh. Oop. Busog pa yan. Kaya, alam mo kule. Isang kaway nga dyan. Oh, lang. Suplado. Ayan, si Sanunoy. Pisan Marvin, Pisan Sadam. Yun.
Patay ako nito sabi.
Ayan, punta pa kayo dito sa Tanglaw. Masarap ang pagkain dito. First time ko kumain, pero masarap pala dito. Pero sa mga sila, mga kasama ko, mga pinsan ko, nakakain na pala dito dati. Dito lang yan sa may Picnic Grove, malapit. Yan. Hanapin nyo lang Tanglaw. Okay?
Malapit ka sa ano? Tapat ng Manaoag.
Tapat na Manaoag pala. Yun. Tapat na Manaoag bago mag St. Michael Road. Yan.